Hello guys! Good evening. So ngayon guys, samahan niyo ako sa pag-unbox nito guys. Ah, napakabigat. Ayan. So malaki ito siya guys, kung nakikita ninyo. Ganito siya kalaki, ayan. So i-unbox ko siya guys. Lagayan kasi ito ng mga gamit. So need ko siya para may lalagyan ako ng mga ng mga gamit ko guys. So ayan, meron tayong gunting para madali natin siyang mabuksan. Alright, so excited na ako sa pag-unbox nito mga guys. So i-unbox ko na siya. Buksan ko na siya guys. Ayan. So, sobrang laki niya guys. Ayan, ito yung laman niya. Ah, teka. Ano kasi siya guys, malaki kaya. Ayan. So, kakat ko muna dito. Ayan. Meron kasi siyang ano, uh, bubble wrap. Ayan. Pumuputok siya guys. Ayan, para hindi masira yung ano, yung storage na ito. Ayan. So, ikakat ko pa kasi hindi siya mabuksan ng maigi. Ayan. Pwede na siguro itong maano. Ayan. So, ito siya guys. Okay, balot na balot siya para hindi siya masira. Ayan. Alright. So, cut pa natin hanggang sa baba. Napakataas niya kasi guys. Ayan.
Ayan guys. Alright. So, excited na ako ilagay dito yung mga gamit ko kasi napakasikip dito sa aking kwarto. Ayan. So, dito muna yung supot. Ayan. So, ito siya guys, yung aking na-unbox. So, meron tayo ditong, uh, dito ilalagay yung mga gamit. Then, meron din dito sa kabila. Ayan. So, dito ko ilagay yung mga gamit ko, just like books, tsaka yung mga documents ko na tinetreasure ko talaga na very important. And then, kung ano-ano pa. So, dito ko siya ilalagay. And then, I can put this under my bed. Diba guys? Ayan o, napaka, ano niya, napakalaki. Tsaka mataas siya. And so, I believe marami ako ditong mailalagay na gamit. Yan. So, ito siya guys. O, diba? Ayan. Alright. So, thank you guys sa pagsama sa akin sa pag-unbox nito. Thank you for watching. Tsaka, subscribe na rin if you are new in my channel para updated ka sa aking mga vlogs at mga tutorials and educational videos. So that's all guys, and thank you. Bye-bye.